Hello po mga Kapinoy-Pinay, mga kakwentuhan, mga amigo, amiga. Narito na naman po si Tita Emy. Makikipagkwentuhan po sa inyo sa lamig ng umaga. Ayan, narito na naman po tayo. Lakad na naman po si Tita Emy. Mag-share po sa inyo ng kanyang mga dinadaanan. Ayan, tayo po, sama-sama na naman po tayo sa malamig na umaga. Kumusta na po ang aking mga amigo, amiga? Ayan. Kumusta na po kayo sa araw-araw? Si Tita Emy, okay lang. Araw-araw pa rin po sa malamig na umaga, laging madilim. Ayan po. Share ko lang po sa inyo ang ating mga dinadaanan. Ayan. Ito po yung ating mga dinadaanan, mga kaibigan, mga kapinoy-pinay. Ayan. Share-share ko lang po sa inyo ang lamig ng umaga. Ayan. Dito po tayo. Yung mga malalaking hotels dito. Ayan. Titingnan po ako ng tao. Ating mga nakikita, mga nakakasalubong. Ito po yung aso na binantayan din daw po niya yung amo niya hanggang sa mawala na sa ospital. Ayan, nagbantay po yung aso na yan sa kanya. At lagi daw pong hinahanap, kaya binigyan po siya ng rebulto sa pagmamahal niya sa kanyang amo. Ayan, grabe no. Talagang pag inalagaan mo talaga ang isang bagay o ang isang ano eh, aalagaan din po kayo, hahanap-hanapin, di po ba? Ayan. Dito po tayo, lakad po tayo ulit. Ayan. Ang malalaking mga hotels dito sa Tenerife. Ito po, isa na po to. Yung A C Hotels. Ayan, malaki. Malaki po yan. Malaking hotel. Tapos meron pa po ditong isa. Dikit-dikit po sila. <laughs> Ayan po, malaking hotel din po iyan. Ayan, malaking din po yan. Ayan. Ang hotels dito sa Tenerife. Walk-walk pa rin po tayo. Walk-walk. <laughs> Pasensya na po kayo kung laging madilim po ang ating mga pinagsasamahan. Ayan, araw-araw po yung madilim si Tita Emy. Tita Emy, araw-araw kang madilim. <laughs> Ayan. Ang hoteles. Ito, tulog po dyan siya sa silya. Lakad lang po tayo. Ang taas po ng snake plant, no? Ang galing ng pagkakaalaga sa kanya.
Ayun, ang tren. Dumaan na. Dumaan na Tita Emy ang tren. Yan. Dumaan na po siya. Layo pa po tayo. Lakad pa po tayo. Sige lang, tita. Sama-sama lang po tayo. Sama po kay kay Tita Emy. Sa Santa Cruz de Tenerife, Spain. Ayan, sa umagang kay ganda. Saan ka pupunta, tita? <laughs> Papasok po tayo ng trabaho. Walk-walk lang po muna tayo. Walk. Lakad-lakad lang po tayo. Lamig. Sobra pong lamig. Dini na nga tayo. Dito na lang po tayo. Parang mas malapit po dito. Ayan. Lamig po talaga. Lamig po sa kamay eh. <laughs> Malamig po sa kamay, sa mukha, sa ilong. <laughs> Ayan. Bagay nakatakip po yung tenga ko pero sa ilong, ang lamig. Kukuha ka po talaga ng sipon. <laughs> Makakakuha ka ng sipon pero sige lang. Ayan. Tawid na lang po tayo sa may kabila. Ito po ay, yung building na po yan ay Correo. Post office. Correo. Ayan. Tawid po tayo. Tawid, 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 Tita Emy, tawid. Uy. Share ko po sa inyo itong tunnel. Ayan. Parking lot. <laughs> Parking lot po yun. Sa parking lot po yun. Pasensya na po kayo sa madilim ng umaga ni Tita Emy. Lagi po tayong madilim. Malagi kang madilim, Tita Emy. Ayan, para ma-share ko po sa inyo. Ang ganda ng Tenerife. Ayan. Post office Correo. Ayun, sa lawak doon. Doon tayo sa lawak na yun. Malawak na umaga ni Tita Emy. Lamig. Ayan.
Ang ganda po dito ah. Meron kayang bus ditong dumadaan? <laughs> Tita, tanong mo. Tanong mo sa akin, tita. <laughs> Meron po kayang bus na dumadaan dito? <laughs> Tanong mo sa amin, tita. Itanong mo. <laughs> Itanong mo, tita. Ayan, nasaan tayo? Oh, sa simbahan. Oh, simbahan pala, ere. Simbahan din po pala. Teka, wait lang ha. Na, tumawid muna po si tita bago ibabaliktad po yung ano. Ayan oh. Ang ganda po. Ayan. Ang ganda. Saan ko po kayo? Ayan oh, ang ganda po doon eh. Wala lang mapwestuhan. Para makita po natin yung sana. Yung sa baba. Kaso hindi po makapwesto si Tita Emy. Oh. Ah, ayan. Maganda rin po. Kaya lang doon eh, tayo nakapwesto doon. No? Maganda po sana doon. Nahaharang ng mga halaman. Ayan. Ang ganda. Ang ganda po dito. Pero napalayo po si Tita Emy sa trabaho niya. Pero okay lang po yun. Kukuha na lang po ako ng bus mamaya pagbalik. Kukuha po ako ng bus, total maaga pa naman. O kaya kukuha po tayo ng tren. Ayan, para lang masilip natin itong lugar na to. Ang ganda rin po pala dito, oh. Hindi po natin to nararating sa umaga. Ang ganda, oh. Ang ganda, Tita Emy, dito. Nagandahan po ako. Sana kayo din. Nagandahan po kayo rin dito. Oh, ang ganda po, di po ba? Sana'y nagandahan din po kayo sa ating paglalakad. Uy, ano yun? Nagiba na yung <laughs> underground. <laughs> Lagapagpak talaga ay. Ay, ang ganda oh. Nagawa sila ng stage. Siguro po yung magkakaroon ng palabas dito. Nagawa sila ng stage. Ayan, gumagawa sila ng stage. Siguro po magkakaroon po talaga dito ng parang palabas. Ayan, oh.
Ang ganda, Tita Emy. Sa umagang kay ganda. Ang ganda. Ayan. Ay, may bus po na daan. Ayan, oh. May bus po. Mini bus po yan. Meron pong bus na dadaan. Ayan. <clears throat> Ubo na po si Tita Emy sa lamig. <coughs> Sobra pong lamig. Tulo po sipon. <laughs> Tulo sipon, Tita Emy. Ang lamig-lamig po talaga. Tulo po ang sipon. Panibago ko po itong tuklas na napakaganda. Ah, pagpasok po sa trabaho, ay sasakay na lang po si Tita Emy. Ang ganda, oy. Bueno, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, maraming maraming pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Sa, yan, sa araw-araw po ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you very much po sa aking po mga manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe kay Tita Emy, subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Payakap at pahalik po sa inyong lahat. Bye-bye. I love you. I love you all. Shout out po sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapinoy-Pinay. Marami pong salamat. Bye-bye.